Good day mga paps, ito nga pala yung Tirich ko at meron ako ditong bagong saddle para sa kanya. Ang ganda ng kulay eh no? Ang brand nga pala nito ay lietu. Black gold ang pinili kong kulay para bagay sa kadena at sa kulay ng frame. Tignan nyo kasi magkakulay talaga sila ng kadena ko mga paps. Ito naman yung itsura ng ilalim niya, ang astig din. Bali dito sa taas ay naka-allen type siya, tapos dito sa bandang gitna ay naka-stapler. Dito naman sa dulo ay naka-allen din kaya matibay ito at hindi madaling mapunit. Magaan din siya mga paps, nasa 370 grams lang. Tignan nyo kung gaano siya kaganda, detailed talaga yung pagkakadesign sa kanya. So tanggalin muna natin tong saddle na nakalagay sa Tirich gamit tong allen. Luluwagan lang natin yung tornilyo dyan sa ilalim para makuha natin yung saddle. At yun, okay na, pwede na natin ikabit yung bagong saddle. Sa pagkabit naman ay gigitna mo lang siya doon sa dalawang clamp. Adjust mo lang siya sa posisyon na gusto mo at pwede mo nang higpitan yung tornilyo. At yun, oh, suwabe, napaka-pogi mga paps. Di siya ganun kalambot at di rin ganun katigas, tamang-tama lang talaga. O nga pala mga paps, pinahanginan ko na din tong air fork ng Tirich. Sa part na to ay tinest ride ko na siya at okay yung saddle na kinabit natin, hindi siya masakit sa puwet at napaka-komportable. Ito pa nga pala yung mga available na kulay na pwede yung pagpilian. So kung interesado ka sa saddle na ito mga paps, ay ilalagay ko na rin dyan sa yellow basket kung saan nyo ito mabibili. Yun lang, ride safe palagi!